Lahat yan. At yun, titignan natin sa stage. Taas so tayo. See? What's up, Manny?
Video.
Yeah. Good morning po sa inyo lahat. Welcome po sa aking YouTube channel. Itong araw na to, yan ho. Yes, nakita nyo kagabi, pwede din ho tayo. Pasensya na, haggard si Bhoy Peralta. Haggard na haggard pa. Yan, kasama ko yung mga tropang sinagog. Yan, si Kuya Bonnie at si Kuya Jason. Yan, set up po kami ng kasal. At yung nakita nyo sa chandelier natin, naiilaw yan. Papakita ko step by step paano sa setup, lahat-lahat. Yan, naglagay ko yung mga cushion ng upuan, tablecloth, at yung mga bulaklak. Nakita nyo dyan muna mga bulaklak. Kita ko sa yung mga bulaklak. Yan. Oh, Kuya Jason, shoutout sa iyo, Kuya Jason. Ayun, shoutout sa mga katropang Caviteño, si Kuya Bonnie. Mang Bonnie, shoutout. Ayan. Ayan na mga si tayo mga organizer. Bulaklak ko yan, inaayos ko unti-unti. Ayan. Nagawa namin muna. At saka yung real day natin, yung sa chandelier, maganda. Yan. Ayusin ho natin yan at papakita ko sa inyo step by step. Another setup for another wedding. Yan, no? At shoutout po sa Team Eagle, Team Borniball, at Mamix Pia Toto Nene, I love you, at Cute Mix, Team Twist, Team Money, at Team Pro. Yan. Lahat ng mga kapwa YouTubers natin yan, mega mega shoutout sa inyo. So balik muna ako sa trabaho at mahirap na, baka mapagal. So back to work muna po ako. At another typical work na naman po tayo. Eh, hindi po tayo mag-waiter. Tayo po ay mag-security at ikot-ikot po tayo ngayon. At si boss, hindi si boss namin ang mag-catering. Ayan. So, mamaya po. Yan, nakikita niyo yan. At salamin ho yan. Yan, see? Salamin po yan. Ganyan, lalagyan pa ng bulaklak lahat-lahat ng setup. Yan. Kita nyo? Setup pa po. Yan, naglalagay ng mga bulaklak, mga tropa.
Yan. Update po natin unti-unti. Yan. Kita yung flower vase na yan. Malalagyan mo ng bulaklak din po yan. Aha. So, ininis, ayos-ayos lang po. Magulo pa naman, pero mamaya mas makampa. Ayusin. Ayan, tropa. Barbecue time. Yan, ang setup na po, kita nyo. May mga bulaklak na. Kanina walang bulaklak. Yan, ayun, no? Yan, unti-unti na nagkakamer laman yung ating hall. Yan, si pareng Jason, kumukuha rin ng sa snapshot. Kita yung mga kandila. Oh, pre, yan, oh. Kita mo naman ang trabaho namin, pareng Jason. Di ba, pre? Ang gaan ng trabaho. Pahawak-hawak sa upuan, paayos-ayos. Yan, saan ka pa? Kailangan. Oh, shout out mo yung misis mo, pre. Ayan, nagtatrabaho yung mister. Ayan. Hardworking ho kami. <laughs> Nagsama na naman kami. Diyos ko. Tingnan nyo, oh, ha? Oo. Tingnan natin, oh. See, ganda. Pag binuksan mo yung ilaw dyan, mas maganda. Simple setup wedding.
Yan, nandito na ho kami kasama ang mga tropa. Yan, kasama si Kuya Jason, si Ortega. Yan. Andiyan ho kami sa Hopa. Diyan ho sila ikakasal. Nakikita naman yun. Ayan. Ano? Sino? <laughs> Nagkaloko-loko-loko kami. Ayan o, ayan po ginagawa namin. Ayan, yung mga tropa. Diyan ho sila ikakasal mismo, yung may kasal ngayon itong wedding na to. Ayan. Ang tinatawag sa, di ba sa atin sa Pilipinas, ayan, yan tinatawag na hopa. Ayan. Yung nakikita nyo, totoong bulaklak ho yan. At end of the night, tatanggalin namin yan. Ayan, pasensya na, pagod ho, haggard ho tayo. Kasi kagabi, meron tayong private. At ay, siyempre, yan, kasama yung mga tropa. Oh. Yan. Ayan ang mga masisipag na tropa. Ayun. Kina mo naman, ang trabaho ni pareng Jason, tagahawak na lang ko ng mic. Oh. <laughs> At ayan, oh, yung mga promotor. Yan ang sakristan. <laughs> Ayan, oh, mga ano,
Unang mabautisan dito, Mr. Ronnie At saka si Bayaw niya.
Ay, hinahanap po namin yung Mark namin. Hinahanap po namin si Bayaw. Yan po yung ano.
<laughs>
Siya yung single. Ayan, oh, ginagawa niya yan, kinain mo, ano. Totoong bulaklak yan. At tatawa. Ah, si Mark daw. <laughs> Yan, nandito po tayo sa cocktail room. Ito po yung cocktail room. Ibig sabihin, dito muna sila kakain konti. Cocktail, cocktail, tapos bago sila tumaas sa sanctuary, sa mga simbahan at bago sa meeting room nila. Yan. Yan. Kasi ito yung sushi stand nila. Oo, yung sushi, wala pang pagkain. Mamaya pa yung ilalagay yung pagkain. Ito, titingnan natin. See? Yan. Yan, para tingnan. See? Cocktail room. Tingnan natin. Oo, ha? Totoo mga pagkain ho yan. May avocado, totoo. Yan, oh. Videohin po natin pag meron na mga pagkain. Sineset up pa kasi, naayos pa kasi yung mga ano, hindi ako magulo pa. Ayan, yung makita yung main bar. Yan. Sa pan sila. Kikita nyo, may sushi stand uli doon. May pagkain na, oh. C'est quoi ça, monsieur, mon ami? What's that?
Avocado.
Avocado.
Guacamole. Guacamole.
Guacamole. Yes.
Guacamole.
Guacamole. Ano nila?
See? There you go. So, naglalagay na sila ng pagkain. Baka nyo na lang ho mamaya pagkatapos natin i-check lang pagkatapos ng setup. So, mamaya po. Ayan ho, nag-uumpisa na ang ating cocktail. Meron silang yan. Kikita nyo, may mga pagkain na. May pagkain. Wow, nice one. Yun. At saka punta tayo dito sa Moroccan. Yan yung may mga pagkain na. Yan na. Yan o. Moroccan station. Ooh. Tapos sa sushi. Yan ang ginagawa nila. Sushi stand. Sushi stand. Tsaka totoong yelo yan, oh. Yan. At saka coconut yan. Sushi.
Ladies and gentlemen, are you guys feeling tonight? Can we make some noise?
Hello, chef! Okay. Boom! Yan, at tapos na ho yung setup nila at nasindihan na rin yung mga kandila. Ito po yung setup. Yan, nakita nyo, kandila ho lahat yan. At yan, titingnan natin sa stage. Taas ho tayo. See? Kita nyo? Yan. Lahat, lahat. Yan ang setup. Pero ngayon, nandito tayo, nagsisecurity na tayo. Di pa dumating yung mga bisita. Yan ang setup. Yan. May bar doon. At yung nasa rail natin, yan ho. So, sa chandelier. Kita nyo? Wala. Lahat ng bulaklak. Totoo yan. So, that's it. So, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa panonood. At God bless. Back to work muna. Nakikita nyo na radyo pa ako. At siyempre, sabi ko, libre lang po, mangarap, mangarap po kayo. Tama. At tiwala sa sarili at number one ho sa Panginoon Diyos. Yan. So, sa lahat po ng mga subscriber ko, thank you, thank you so much po. At kita-kits po tayo sa next vlog. Bye-bye.